Guys, magluluto tayo ng ating recipe today. Magluluto tayo ng ating another um, recipe. Maghihiwa tayo guys ng, ano, ng bawang at saka sibuyas, kamatis. Magluluto tayo guys ng munggo. Munggo with ano guys, lagyan natin ng shrimp. Dahon ng ampalaya guys. At saka malunggay. Ang guys. Munggo na may hipon guys. Okay guys ha, hindi ko kayo isasama din sa aking pag-i-slice ng aking mga ingredients. Mga Mare, dyan muna kayo Mare. Huwag niyo akong iwan. Guys, ito na yon. Yung ating ingredients sa ating munggo with shrimp. Kamatis, sibuyas, bawang. Hindi mawala yung ating pampalasang shrimp na cubes. Saka salt. At saka, ito yung dahon ng ampalaya guys. Ito yung sa garden ko. Kumuha lang ako. Diba, sariwa siya. At saka, ito na yung ating mahiwagang kaserolang gagamitin. Siyempre, huwag na tayong patumpik-tumpik guys. Umpisa na tayo magluto. Ito na yung aking ano guys. Ito yung munggo. Nilaga ko na yung aking munggo. Munggo ko. Nandiyan yung munggo. Siyempre guys, sisindihan natin yung ating mahiwagang kalan dito. Tsaka ang ipapares ko yan guys, um, boneless na bangus sa ating munggo with shrimp. Munggo na hipon na may hipon. Start na tayo guys kasi nakakagutom guys eh. Ito yung ating luwag. Kunin natin yung ating shrimp. Ito yung ating isasahog guys na shrimp dito. Limang piraso to guys. Sariwa yan guys, sariwa. Lagyan natin yung ating pan ng oil. Pangsuti natin. Kailangan lang natin to guys ano eh. Dahan-dahan lang yung ating pagluluto. Luto naman kasi yung munggo eh. Hindi na siya kailangan madaliin eh. Kailangan siyang slowly lang talaga siya guys. Siyempre guys, ito na ating, di ba, yung ating nabiling chopping board. Gamit na gamit na natin guys ah. Unahin ko na yung ating bawang. Suti-suti din. Ganyan ako guys magluto guys. Unahin ko muna yung bawang. Tapos sunod yung sibuyas, kamatis. Tapos yung hipon na guys. Naluto ng hipon. Mabilis mo yung hipon maluto guys. Yung munggo na guys, na pinakulo natin. Pinalambot natin munggo.
Ano siya? Sibuyas next. Bango. Smell good. And then, tomato, yung kamatis. Saute-saute din pag may time. Kailangan lutuin natin guys yung kamatis. Lulutuin natin yung kamatis. Padami lang natin ating apoy. Hmm. Wait lang guys. So guys, ilalagay natin yung ating hipon. Dito to para ano, medyo usog natin to para medyo maluwag ng konti. Ito ng ating shrimp. Lalagay na natin. Hmm. Bango. Pampalasa. Takpan natin siya guys. Ng one minute lang. Tsaka lalagay na natin yung ating yung pampalasa nating ano, baka naman, shrimp na cubes. Para lumasa talaga dyan sa ating niluluto. Talagay natin yung munggo. Dalawa talaga nilagay ko guys para malasang malasa. So guys, saka ito guys. Hugas naman tayo guys.
Ito na yung ating hipon. Napakadali lang guys. Lagyan na natin yung ating munggong ito. Yung ating munggong pinalambot. Lagyan na natin dahan-dahan. Yan siya guys. Sarap yan guys. So delicious yan guys. Mm. Sarap. Tapos, ano natin to guys. Lagyan natin ng season lang natin ng salt. Kunting salt. Takpan natin guys. Yan lang guys, napakadali. Pagkulo niya guys, lagyan natin yung ating ano. Lagyan natin yung ating dahon ng ampalaya. Napakasarap yan guys. So good to siya guys. Madali lang itong lutuin guys. Easy lang siya. Pero guys, eh, ang ano kasi dito guys is matagal yung pagpalambot ng ano eh, ng munggo. Yun lang talaga medyo may, may time na oras ka dyan. Kasi kailangan mo siyang ano eh, pakuluin yung ano, palambutin yung munggo. Pero pag nagluto guys, ang bilis-bilis lang siya guys. Ako kasi hindi, hindi ko na siya lagyan ng pork. Kung pork-pork lang siya, shrimp, shrimp lang talaga sa munggo para masarap. Hindi siya mag-agaw-agaw yung lasa niya. Shrimp, shrimp guys, sarap guys. Hipon guys, munggo, may dahon ng ampalaya, the best yan ta guys. Kaya guys, luto na kayo pang lunch. Tsaka partner ko siya guys ng uh, bangus na daing, boneless bangus. Ito yung ating lulutuin guys, na boneless bangus na daing guys. Tabi natin mga kagamitan natin dyan guys. Ito yung guys, ipapartner natin. Luto ako ng boneless bangus guys. Sarap yan guys, oh. Nakababad yan sa black pepper at saka garlic, saka vinegar. Oh guys, sarap yan guys. Yung partner ko sa munggo. So good talaga guys. Ilabas ko yan guys kasi mag-ano pala ako guys, magluluto. Wait lang guys. Guys, ilalagay na natin yung ating dahon ng ampalaya dito sa ating munggo. Pakita ko sa inyo guys, oh. Oh, sarap yan guys, yung ating munggo guys, oh. Kita niyo guys, sarap yan guys, oh. Nandyan yung ating shrimp. Yan oh, yung shrimp natin, nandyan, no? Yung shrimp, oh. Yummers. Diba, sarap yan guys. Lagyan na natin yung ating dahon ng ampalaya. Yan na yun.
Para may, may kulay siya. At lalagyan ko pa rin yan guys ng konting malunggay. At saka, takpan. Ilagay natin yung dahon ng ampalaya guys. Konting ano lang yan guys. Pag simmer niyan, five minutes. Hmm, ang sarap talaga guys. Sarap. So good guys, sarap. Try nyo to guys, pang lunch. Kahit pang dinner nyo guys, magluto na kayo. Sarap talaga guys, the best. Minsan lang ako makaano ko ito guys. Gusto ko pa yung dapat to guys, ilagay ko pa yung ano yung chicharon eh. Pag may chicharon ka, kailangan yung ilagay mo dyan pork. Ito kasi shrimp lang. Kaya ilagay ko lang yung malunggay, dahon ng ampalaya. Solved na yan guys. one hundred percent delicious. Kaya guys, huwag na kayong patumpik-tumpik. Magluto na kayo sa bahay nyo. Gayahin nyo to guys, munggo masarap. Munggo na may hipon guys. Napakadali lang niya guys lutuin. Ganito madali kasi sutin mo lang, igisa mo lang siya guys. Ang mahirap lang to yung munggo, pa palambutin mo yung munggo eh. See you guys. Huwag kayong alis din lang kayo guys. Babalik ako guys. Guys, ito na. Pagbabalik natin yung ating ano, munggo. Check na natin. Oh na guys, ang sarap guys. Luto na siya. Oh, patikim nga guys sa sabaw. Tignan natin guys. Lalagay natin yung ating malunggay. Ito yung malunggay the best din para dito sa ating munggo with shrimp. Wait lang guys. Yung ating munggo o ating munggo sa malunggay. Para merong dagdag na vitamins yan. Hindi lang munggo. May dahon pa siya ng ano guys, ng malunggay. Kunti lang nilagay ko guys, para lang yung pang dekorasyon ba. Mayroon lang green yung ating malunggay dyan. Siyempre yung malunggay natin guys, hinugasan natin yan para mawala yung alikabok. Sayang, simutin natin ba. Mahal nga ng malunggay nito guys ang palengke eh. Ako, pag nagugulay ako guys dito sa aking ano, kuha lang ako sa aking maliit mini garden ko. Tatanim na lang ako guys kasi naku guys, ang mahal. Sayang yung ating kapirahan ba. Sayang yung mga dahon-dahon sa kamay natin, oh. And guys, sana guys meron kayo natutunan sa aking vlog for today. Paano naman dyan guys, pa- pa-comments naman tayo dyan sa ating vlog. At saka pa-share naman guys, pa-subscribe naman guys, para naman tayo matuma ano tayo, Makapagsahod na tayo guys sa ating vlog ba guys. Sarap talaga guys. Naku, kung dito na kayo guys, matitikman nyo to. It's good. Papakita ko sa inyo guys yung luto na siya. Yan na guys. Yummers. Diba guys? Luto na yung ating munggo. Munggo with hipon. Kain na tayo guys. Sana gustuhan nyo. Like, please like, subscribe. Pa-click ng bell button para once na meron akong upload, ma-notify kayo guys. Comment naman. Love you guys. Love you all. See you sa ating next vlog again. Bye-bye. Be safe. Lahat po. Bye-bye. Love you. Guys, ito na yung ating ano, prinitong bangus na boneless. Ito yung ating partner sa munggo guys, di ba? Sarap guys. Yummers guys. Wait lang guys ha, baka mano tayo guys. Lagyan natin dito sa ating lagayan. Yan guys oh. Diba guys? Sarap yan guys. Combination sa munggo na may hipon guys. Natakam na kayo guys, no? Magluto na kayo guys. Kain po tayo guys. So, sarap guys. Yan lang guys. Yan na yan guys, oh. Hmm? Yum yum. Please like, subscribe. Sarap yan guys, no? Hmm? Leta, kain na po tayo. Kain na po tayo. Mga ma'am, mga ma'am, mga madam, mga papchi, mga anakchis, di ba? Sarap yan guys. Sarap ng ano, ng bangus. Milk, bang, milk fish.